For today's video, two words na palaging minimension sa news. Number one is the corruption. Corruption, andito na yan sa blood natin. Ever since tayo na nagtransact. So, corruption, it will take sometimes or several generations, and as much as possible, let's fight it on ourselves. Okay? So, dapat sa corruption sa gobyerno, meron akong mga nakikitang solution. Or dito is my personal accountability. So, how can we improve the government to fight the corruption? Number one is through digitalization. Digitalization. Palagi tayong naririnig, digitalize everything. Digitalize. Once ma-digitalize yan, magiging smooth yung transaction. Pinaka pain points sa mga Filipino is kung mag-apply ka ng trabaho, pupunta ka ng different government offices, N B I, police clearance, S S S, Pag-ibig, in which dapat kung na-digitalize na sila, fully digitalized. I mean, kung fully digitalized ka na, lahat ng transactions pwede mo nang i-access online. Ibig sabihin, para na lang siyang Facebook account. Gagawa ka na lang ng Facebook account or government account, then all of your transactions can be done. So yun yung power talaga ng digitalization. Ito, nagiging sikat siya during the pandemic. Pero nung bumalik tayo face-to-face, yan, balik na naman. Medyo tedious or mahirap talagang makipag-transact. Mataas yung linya. Bawat lipat mo ng opisina, kukuha ka ng papeles, pabayad ka ng pamasahe, oras sa travel. Face-to-face interaction in which, andun, andun, pag mataas yung linya, ano ang number one nating ginagawa na corrupt na talaga sa mindset natin? Ayaw namin ng mataas na linya. Fixer. Diba? Is that a form of corruption? Babayad tayo ng fixer, huwag kayong mag-alala. Kasi sa sarili natin, inaalaw natin yung corruption. Kung na-digitalize pa lang yan, personal mo nang gagawin kasi hindi talaga <laughs> pwedeng gumawa ng ibang tao. Okay? So yun, kung ma-digitalize na siya, wala nang mataas na linya. Goodbye, fixer.
Okay? And goodbye bribe. Kasi makikita na nila eh. Bayad mo online. GCash, credit card, lahat pumapasok na diretso. So hindi ka na pwedeng maglagay na ng lagay dyan kasi gusto mong mauna sa linya. So, most of the Filipino processes in the government needs to be digitalized. Yan yung power ng digitalization. So imagine mo kung lahat ng transaction, mag-apply ka ng trabaho, fill up ka lang sa S S S, fill up ka lang sa Pag-ibig, fill up ka lang sa N B I. Print mo lang. Tapos submit mo na sa H R. Or pwede mong i-email lahat ng electronics document sa H R. So yun, digitalize na. Less ka pa ng papel, less ka na ng bayad sa printing, less ka na ng pamasahe, oras mo sa paglinya, wala na. Fixer, goodbye. Yun. Corruption, goodbye. So, yun yung nakikita ko. Pero, before tayo mag-digitalize, kailangan talaga ng mga Filipino expose rin sa tinatawag natin. Meron tayong tinatawag, cyber security. Cyber security. Dalawang words po yun. Cyber security. Bakit kailangan mo? Cyber is for the digital world. Digital. See? Sa taas. Security. Protect your identity. Just like the Facebook, hindi mo binibigay yung password, O T P, tsaka email. Basta, basta. Kasi ito yung mga identity. Ito yung way na makapag-login ka. Ito yung way na i-check kung ikaw ba talaga yung nagla-login sa Facebook account or sa YouTube or sa Instagram. By the way, sikat na sikat na si Elmershox sa lahat ng platform. So Elmershox, please follow and subscribe to my Facebook, Instagram, and YouTube. Ito is my way of educating the fellow Filipinos. Kasi natatakot talaga silang magiging digitalized. Kasi Digitalis- digitalization, palagi yang ini-encourage. Cybersecurity, ito yung bihirang sinishare yung information. Kaya naunahan sila ng mga online scammers. Kasi itong online scammers is ito yung nagte-take advantage ng mga fellow Filipinos na nag-digitalize na sana, kaso inunahan talaga sila ng mga scammers. Kaya sa Filipino, maraming na-scam. Kasi nga binibigay natin yung password, O T P, email. So number one na pinaka-famous na, na scam is yung text messages. Pinapadaan nila sa text messages. Ganito yung story. Uy, nakatanggap ka ng message. Uy, nanalo ka ng one hundred thousand pesos. Pero bago mo maklaim yun, kailangan ka magbayad ng twenty thousand pesos para sa transaction fee. Yun. Please click the link. So, syempre, para maklaim mo yung one million mo, magbabayad ka daw ng twenty thousand para sa transaction? Sounds too familiar or too good to be true. Bakit ka magbabayad ng twenty mil para makuha mo yung one million na sa raffle na hindi ka naman sumali? Okay? That's a red flag na. Nanalo ka daw ng raffle, one million. Wow! Bayad ka muna ng twenty thousand pesos. Deposit ka dito sa account na to or i-GCash mo sa number na to. Boom! Dito na papasok yung cybersecurity. Number one rule is never share your password, your email address, your O T P to anyone. Okay? Again, never share the details. Kasi babalik yan lahat. Okay? So, babalik tayo. Original, corruption. So, mai-eliminate na yung corruption kasi yung mga transaction is makikita na siya online. So, less yung face-to-face. Alam ko, dito ka makapag, ano eh, mahilig tayo mga Pinoy talaga magbigay ng pera, lalo na pag nakatulong sa atin na napabilis yung transaction, in which we already deserve that services kasi tayo yung nagbabayad sa sweldo nila. Remember, they are public servants. Hindi naman tayo Tayo yung nagpapasweldo sa kanila. Okay? Hindi tayo yung, mayroon lang tayong kailangan sa kanila. Pero at the end of the day, yung tax nating binabayad, yun yung nagpapasweldo sa kanila. Just remember that. Okay? Kaya siguro mag-change talaga ng mindset yung fellow Filipinos para sa digitalization. Kaya i-push na natin yung digitalization. So, ano ba yung sample sa digitalization? Number one is uh, GCash. Yung wallet mo is pinapasok mo sa GCash. Kaya ginagamit na natin yung transaction, yung GCash. Okay? So, sa GCash, yan yung parang mode of payment. So, aside sa credit card, meron kang GCash na e-wallet or electronic wallet. That's a form of digitalization. Okay? So, at least, na-share ko na sa inyo, paano ba yung pera natin dinigitalize. Pero yun nga, kailangan talaga natin mag-study ng cybersecurity. So, sa channel na to, sinishare ko yung mga tips sa, again, sa cybersecurity. Paano ba i-protect yung sarili mo sa mga online scammers? Lalo na ngayon na padaming padami na sila. Sa mga video ko, meron akong mga sinishare na kwento-kwento paano nila nakukuha yung mga identity or yung mga personal na stories about me that relate the cybersecurity. So yun, at least matutunan and maiwasan natin na mas-scam talaga sa mga scammers ngayon. Mapag-isip na talaga sila. Kaya make it a habit na dapat iwasan na talaga natin yung mas-scam. Okay? Then, hopefully, nakatulong. Then, I'm creating a community para mga sa cybersecurity na basic for fellow Filipinos. Madali lang siyang ituro pero mahirap talaga yung mag-practice. Tsaka ang dami ngayon, nag-evolve yung talagang mga scammers. Paano nila makuha yung details and paano nila ma-collect. Okay? So hopefully, let's push digitalization sa mga government transactions to minimize our corruptions. Okay? So madali na lang yan i-trace. Alright. So see you around, guys.